Bawat tagumpay ay nagsisimula sa isang pangarap. Ang pangarap na umunlad. Magkaroon ng magandang kinabukasan para sa sarili at mahal sa buhay. Tulad ng Filinvest na patuloy sa pagtupad ng pangarap ng pamilyang Pilipino na magkaroon ng sariling bahay. Mula sa isang subdivision based on American residential developments, 140,000 homes nationwide na ang nagagawa ng Filinvest in a span of almost 50 years. Filinvest has developed millions of square meters of land into townships and communities. Kabilang dito ang mid-rise and high-rise condos sa iba't ibang lugar sa Metro Manila at pinakamalaking shopping center sa Alabang. Filinvest has also expanded to include IT parks, industrial estates, and BPO offices in its roster of developments. At isa sa mga ito ang pinakamataas na office building sa Pilipinas. Pero hindi lang yan. Meron ding hotels at country clubs ang Filinvest. At 244-hectare Filinvest City sa South. A dream creates infinite possibilities. Kaya ikaw na nangangarap ng magkaroon ng magandang buhay, hindi mo kailangang maghintay ng matagal. Kayang-kaya mong abutin ang pangarap mong magkaroon ng sariling bahay. Halika, hawak kamay nating tuparin ang pangarap mo. Dahil sa Filinvest, we build the Filipino dream. Bilang leader sa value for money housing segment, ginawa ng Filinvest ang Futura Homes para magkaroon ka ng bahay na magaan sa iyong bulsa. Budget-friendly ang Futura Homes, kaya sulit ang pagpili dito. Abot kaya ang payment terms. Pasok sa monthly budget mo. Gusto kasi ng Futura Homes, maging solid ang future ng pamilya mo.
Sa Futura Homes, Futura Homes, may kinabukasan ka. Feel mo ang ginhawa, huwag ka nang mag-alala. Sa Futura Homes, Futura Homes, dito solid ang future mo.
Sa Futura Homes, marami kang mapagpipiliang tahanan.
Na matatagpuan sa iba't ibang locations and soon in Valenzuela, Davao, and Palawan. Dahil kung saan may nangangarap, Futura Homes will be there. Ang mga bahay sa Futura Homes, subok na matibay dahil ito ay gawa sa reinforced concrete. Futura Homes can withstand extreme weather conditions. Pest-proof and requires minimal maintenance. Futura Homes are also fire-resistant and both energy and cost-efficient. Kaya naman ang mga bahay sa Futura Homes, ipinagmamalaki ang kanilang Buhos Tibay Seal, a sign of its durability. Maaasahan, isang matibay na sandalan, kaya solid ang future mo sa Futura Homes. But beyond their home's durability, homeowners are assured of a safe and secure environment. Gated ang communities kaya may peace of mind. Kahit nasa malayo ka. Ang wide open spaces, pang-bonding ng buong pamilya. May areas for play and exercise para healthy ang pamilya. Futura Homes, an inspiration for you and your loved ones to dream more and reach it. Tulad ng fulfilled dream na ito. Futura Homes, your first home. Your first step to turning dreams into reality.
Sa Futura Homes, Futura, solid ang future mo.
Sa Futura Homes,